Eto mga bossing ko, no, may nagtatanong pa rin sa atin tutorial kung paano mag-angat ng cover ng ECU mga boss. Ayan, kung makikita nyo may balot nga yung pinakamotor natin kasi nga wala yung head mga bossing, no. Eto mga boss, basic lang naman. Ayan, makikita nyo yung cover ng ECU natin, eto. So, gagamit pala tayo ng matibay na bakal o tubo mga boss. Ito yung ano natin, sample lang natin mga bossing, no. So, kung makikita nyo nakaangat yung inner tube natin mga bossing, 1.5 yan. So, ganito lang naman mag-angat ng ECU mga boss. So, gagawin nyo lang, lalagyan nyo lang ng cover to mga bossing na para hindi nga mabasag. Lalagyan nyo ng kahit anong basahan tong mismong inner tube natin para di mabasag. Tapos, ipapatong lang natin yan. Tapos, syempre, tatama dapat tong mismong ano natin, tubo natin dito sa may ECU mga bossing sa cover. Tsaka natin ngayon to pupwersahin ibaba tong part na to mga boss. Pupwersahin natin pa ganito para umangat yung mismong cover ng ECU mga bossing, no? Ganun lang naman, sakto lang mga bossing dapat para hindi nga mabinat yung mga wire na yan mga boss. So yun lang mga boss. Sana nakatulong tong tutorial na to ano mga bossing. So yun lang mga boss, ride safe. Thank you.